Hindi talaga makakapagsinungaling ang mga mata, yung mga tingin ni Paulo Avelino, na tila ayaw bitawan ang mga kamay ni Kim Chiu.
Chikatezz today.
Waging-wagi ang kauna-unahang mall show event ng KimPau sa SM Masinag.
Sino? Depende sa sigaw niyo kung lalabas siya o hindi.
Talagang dinumog ang KimPau ng kanilang mga tagahanga. Hindi maawat ang kilig at hiyawan ng fans kina Kim at Paulo, lalo na at kitang-kita kung gaano ka-sweet sa isa't isa ang KimPau. Grabe ang lakas ng KimPau, na kahit mga senior, fan na fan nila, kuhang-kuha talaga nila ang kilati, mapalalaki o babae. Kapansin-pansin din, na kahit walang kamera, ay hindi mawala ang sweetness ng dalawa, masasabi ngang talagang natural na lang ang mga galawan ni Kim at Paulo. Kitang-kita din kung paano alalayan ni Paulo si Kim, at yung tinginan nila, masasabing punong-puno ng kahulugan. Lahat nga ay kinikilig sa KimPau, dahil tumatagos ang effortless nilang magpakilig.
Chikatezz today.